Ang pagpasok sa industriya ng maritima ay nangangailangan ng pagsunod sa iba't ibang mga requirements. Narito ang mga pangunahing kailangan upang magtrabaho sa barko. Edukasyon at pagsasanay. Marine Courses, kumuha ng mga kurso sa maritime schools na kinikilala ng Maritime Industry Authority, MARINA, sa Pilipinas. Ilan sa mga pangunahing kurso ay Bachelor of Science in Marine Transportation, B S M T, Bachelor of Science in Marine Engineering, B S M A R E. Basic Training, B T. Ang Basic Safety Training ay isang kurso na kinikilala ng International Maritime Organization, I M O, na tumutukoy sa mga pangunahing kaalaman at kasanayan sa kaligtasan. Sertipikasyon. S T C W Certificate. Ang Standards of Training, Certification, and Watchkeeping, S T C W, ay isang set ng mga standard na dapat sundin ng mga seafarer. Kailangan magkaroon ng S T C W certificates tulad ng Basic Training, B T, Advanced Firefighting, A F F, Proficiency in Survival Craft and Rescue Boats, P S C R B, Medical First Aid, M E F A, para sa mga officers, S D S D, Seaman's Book, S I R B. Ang Seafarer's Identification and Record Book ay isang dokumento na nagpapakita ng mga karanasan at kwalipikasyon ng isang seafarer. Ito ay inisyo ng Marina. Medical na pagsusuri. Medical Certificate, dapat sumailalim sa isang comprehensive medical examination sa isang D O H-accredited clinic upang matiyak na ikaw ay physically and mentally fit para magtrabaho sa barko. Licensing. Marina License, para sa mga graduates ng B S M T at B S M A R E, kailangan kumuha ng board examination mula sa Professional Regulation Commission, P R C, upang maging lisensyadong seafarer, E T R, ito para sa mga electrician. Dokumentasyon. Passport, dapat magkaroon ng balidong passport na inisyo ng Department of Foreign Affairs, D F A. Visa, kadalasan ay kailangan din ng working visa depende sa bansang pupuntahan ng barko, ngunit ang lehitimong agency lamang ang magpoproseso nito. Karagdagang pagsasanay at sertipikasyon. Company-specific training, maraming kumpanya ang nagre-require ng additional training na specific sa kanilang operasyon at mga barko. G O C Certificate, ang General Operator Certificate para sa mga navigators, ay kinakailangan para sa operasyon ng radio equipment sa barko. Professional Experience, Sea Service, kailangan magkaroon ng sapat na sea service o karanasan sa paglalayag na naaayon sa posisyon na ina-applyan. Halimbawa, ang isang deck officer ay kailangang magkaroon ng specific number of months ng sea service bilang bahagi ng kanilang advancement. Personal Attributes. Discipline and Dedication, mahalaga ang disiplina at dedikasyon sa trabaho, lalo na sa challenging environment ng maritime industry. Teamwork and communication skills, dapat mahusay sa pakikipag-ugnayan at pakikipagtrabaho sa iba't ibang tao mula sa iba't ibang kultura. Ang pagsunod sa mga requirements na ito ay makakatulong sa pagkuha ng trabaho sa barko at pag-angat sa maritime career.